Ayan, magandang araw sa atin. So ito na pala yung tanim ko na apple. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano siya kalago. So yan na siya. Ayan, marami na siyang sanga. So yan. At ayan, green na green yung mga dahon niya. Ayan, mayroon akong ginagamit na fish nitrogen. So ginawa ko lang yung nitrogen na yon para mapalago ko itong mansanas ko ng ganito. Ayan. So pati itong maliliit ay gumanda na rin yung mga dahon niya. Ayan. So ito naman yung ginawa kong fish nitrogen. So made of fish. Ayan. So kung gusto nyo matuto ng ganito, pwede kayong mag-search sa YouTube. Ayan. Madali lang siyang gawin.